Hi guys, nandito po tayo sa ngayon sa ano. So, bababa po tayo. Uy, uy. Sobrang napaka ano po ng atulay, ay ng ano, daanan po. Napaka dulas po ng daanan. Ito po yung paligid natin. Sobrang ano po. Sobrang ganda po sana dito kung di lang po madulas. At di po kaya ng kaya di po kaya ng mga bata at marami po kaming dala. Dahan-dahan lang po. Tayo ngayon. Doon pa po tayo. Ito po ako, guys. Ito tayo. Malayo pa po ang ating <laughs> lalakbayin. Naririnig ko na po ang agos ng ating liliguan o kaya hindi na po tayo matutuloy dito. Kasi po napakadulas po ng daan. Ah, tsaka po malayo po. Di po kaya ng mga tao. Doon na lang po tayo. Ah, ah, putang ina mo. Ang kate sakit. Opo, di na po pala ka. Oo, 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 laka, laka, laka. Ang ina mo dulas. So, wara pais. Malayo pa po tayo, malayo pa po tayo, malayo, malayo pa. Malayo pa po tayo, malayo. Para guys na malayo pa po tayo. Sabi sa inyo, Ron Ron, napakalayo eh. Patungan na lang ho tayo. Masarap pa doon. So guys, napakalayo pa po dito. And so, ayan na po, malapit na po tayo. Kaso lang po, napakadulas na po. Ito na po yung madulas na park. Park. Guys! Ay. M! Hi! Doy, di na daw tuloy dan! Ayan pa po, yan o.